Hello po ni ami karon sa ano, sa nasunugan kagabi ilang akong gingari siya kay nangumusta pod tawon mi. Wa gid talaga di ay sila na ano nabili na gamit kay segundo lang daw talaga ang nangyari. Segundo lang kay himbalik lang gid sila dayon kay may gikuha lang sa kapitbahay, pero wala gid nag-ano gid dayon ang kalayo. So ni apon po ni ang pamilya karon na nasunugan. May isad po sila na anak tawon na ano nga ni na disgrasya gid, giabot gid, wala gid nila makuha. So maayong buntag. Oo, sige lang po. Oo, nya ano ni balhin sila diri aanay sa ilang gahimong payag-payag kay di daw pwede daw na mo dayon silag balay kay mao daw na ang pag ano namo diri sa ano sa mga pag ano yan pamahiin na dili pwede mo dayon og balay, no? Dili pwede daw kuno, dili pwede mo dayon og balay ang mga nasunugan. So niatawon po sila diri aanay sa gihimo na payag. Adi po oh. Wala po sila nasalba na mga gamit gid kay talagang segundo lang talaga daw sunog gid ilang balay, wala sila nabira. Kaya po adi po si ano, Ate Nini, mao po ni siya ang ano. Pwede nga man po ti manawagan o gusto po nimo. Halimbawa gusto ka mo anog tabang sa mga ano. Siya po gusto mo tabang, wala po sila yung nakuha, maski mga gag-abado na isad ka buok, wala talaga sila yung nadara. Wala talaga. Kung gusto po ninyo mo tabang, ang iyang anak po, may isad po siya na ano gid na anak.
Anak ko nakapansanan in taon.
Opo, may
Apil pagid kay nataranta siguro kay nagsabog ang mga kuryente. Binun siguro lang ang dami tabo sa mga antang maluoy man tam. Kami Tabangan duha ka balay balay pagid sa akong anak nagdikit ubos gid mi tanan.
Maluoy po mo. Ah, duha ka balay gid na. Asa anak po to nimo?
Mm.
Ah. Oh, yan po.
Ubos gid tanan, wa ginabilin sa mua. Maayo gani ang ako ang bunso nagsunod sa mua nagngari.
Oo, di ay no, may gani di ay pod to kay nakaano pod. Opo. So isad sa ilahang ano ang wala po makaluwas tawon. So mangayo po sila og tabang.
May kapansanan ako.
Opo.
Ang taon makakuha ng nataranta ng puyo sa kusina ang sa sipa ingon.
Opo. Ang nasawi po nila na bata, may kapansanan po siya, no. Medyo may ano daw po sa isip, parang isip bata. Kaya siguro po wala siya kaluwas kay po daw nataranta. Kasi sabi daw sa mga silingan, hingbuto, may bara, parang hingbuto sa ilahang balay. So sabi daw po ni Ate Nini, mahadlok daw po kaya na iyang anak og buto. Kaya siguro nalisang, wala siguro gid kaluwas. Oo. So Kung sino po gusto mo tabang, open lang po talaga sila diri. Naa po sila diri sa patag. Sa kilid lang po sa karsada ang ilahang pwesto nga gianuhan sa ilang payag-payag. Kag niya lang po sa gilid pod sa karsada pod na kahaya lang ang bata. Ako sa ngadtuon didto sa pikas ang ano po, ako lang videohon og gamay kadali para maano. Kay mao po ni diri ang ilang kuan. Naa po diri ang bata. So mo na ang ilahang payag nagihimo. Adi po ang bata tawon oh. Medyo daraga na ni siya, no. Oo. Okay, 20 anyos. Dili daw siya ano, dili daw siya daraga naman siya, 20 years old. Ayan po, oh, giputos na lang og ano. Sunog daw po talaga kaayo. Sunog siya kaayo. Oo, ha? Oh, naluto gid siya kaayo. Oo. Nya ano, so ayan, wala nga ni sila gitarong talaga na madayunan. Mao talaga ni ang ilang nahimo lang na ano. So kamo po sa mga gusto po mutabang sa mga nasunugan po diri, duha ka balay ang nasunog. So tabang na kung gusto po mutabang, mag PM na lang po or ano kay ipaato na lang ipaabot diri sa ilaha ang tabang. Salamat po.